Saan ba yung angkas?
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too.
Sarap.
Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait.
Gawa pa ng bumagyo to.
A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
Ang ganda ng bundok oh.
You sip wine, I drink straight.
Diba?
Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
What a view! What's up mga kadukso, babiyahe tayo ngayon ng Casiguran ano. Stay natin si Love. Tapos syempre may camera na tayo ulit. Let's go! Ayan, galing tayo ng Dipaculao. Sana okay yung mic. Barangay Gupa. Medyo mainit ang panahon. Sunday ngayon, April six. Papa. Ganito lang ang takbo natin. Pa-chill-chill ano. Pa-chill-chill. Chill pa pala ano. Tamang rides lang sila manong. Ang ayaw ko lang pala dito sa, sa may body mount. Ano siya? Mahigpit sa katawan. <laughs> Ah, may parang kabanas. Pero okay naman, makapagtiyagaan naman. Pero mas okay pa rin talaga yung dito sa may kwan, ulo kasi kwan eh, pag tumingin ka sa isang lugar na gusto mong i-focus yung camera, ay madali mo siyang may focus. Eh dito kayo sa may katawan, talagang ano lang siya, naka-steady. Ay ba? Camper Beach, Dipaculao. Oops, may tubig pa rin dito. Gawa pa ng bumagyo to. Minsan may mga gumagawa sa daan eh, magugulat ka na lang. Ayan o, may mga ganyan o. Buti linggo ngayon wala silang pasok. Ang ganda ng bundok oh. Di ba?
Doon pa pala ako idadaang parcel. <laughs> Minsan kasi guys, may mga inaabunuhan kami parcel eh. Katulad nito, malayo dun sa may baryo. Bihira kasi nagpa-parcel dito sa may gawin na to. Isa, dalawa, tatlo, ganun lang minsan. Kaya ang ginagawa ko minsan, pag kaya ko naman abunuhan, mga isang daan lang. Tapos legit naman yung tao na magre-receive talaga yung parcel na kilala, kilala na namin. Inaabunuhan na lang namin para in the next day, doon na lang namin i-deliver. Minsan kasi lugi sa gas eh. Ito yung parcel mo kahapon. Hindi ko na dinala ti isa eh. Hindi.
Paparsal ka? Or Lalagalag.
Bibisita sa kwan. Minamahal. <laughs> Parang napasobra ata yung higpit ko ng kadena guys. Masisira yung kadena natin. Saglit lang naman to eh. Let's go. Diretso na tayo. Medyo ingat nga lang pag pupunta kayo dito sa lugar namin kasi ano, marami mga buhangin guys, mga lupa. Kasi tuloy, tuloy pa rin yung clearing operation ng mga D P W H. Gawa nga ng bumagyo guys. Tignan nyo naman yung mga lupa na yan na galing sa bundok. Dati wala ka talagang madaanan dito. Kasi linggo-linggo ang dami bumibisita rito eh. Puntang Casiguran. Wala lang kasi ako makasabay pag umuwi ako ng Casiguran kasi nga linggo na eh. Nagbabalikan na sila nun. Ang akyatan nila kundi Biyernes ng hapon, Sabado ng umaga yan. Ito yung ilog na to noon, talagang wala talagang makadaan dito. Oh, mga ambalang na kahoy na yan, mga bato na yan, oh, hindi pa nila tinatanggal. Hindi naman kasi ako pwedeng pumunta ng weekdays doon kasi wala naman akong dadatnan. Si Love may trabaho naman. Kaya weekends lang talaga. On Sunday or Sabado. Sakto rin Sunday, nag-day off na kami ngayon. Yung tuwing hapon na lang ako napupunta sa kanya. Tapos bukas ng madaling araw, uwi rin. Pagod, pero siyempre pag nakita mo yung mahal mo, ay nawawala lahat ng pagod ano. Yun, dahil mga lupa, di ba? Pag resing-resing ang hanap mo at napadali ka doon, talagang semplang. Pero ang ganda ng daan dito kasi ano no, may mga ginawang shoulder. Nadagdagan na yung lapad ng kalsada. Dati wala yung mga yan eh. Yung pwede ko pa ganun. Dinadiawan.
Ba? Hataw pala tong mga to. Alright. Takbong pogi lang si Boy ah. Papuntang Quirino, Isabela. Ito, Dinapigue, Dilasag, Casiguran, Dinalungan. Ooh. What a view! Ito na tayo sa bayan ng Dinalungan. Magagas muna tayo rito. Kaya nagagas na ako ngayon para bukas ay madaling araw kasi ako alis bukas. Ganda na rito oh. Malapit na. Kaya yung delikado oh. Nagbibilad ng palay sa ano, kalsada. Wala nilang highway to eh. Ayan oh. Buti sana kung mga kalsadang ano lang, hindi highway. Claimable. Putik na eh. Natulog yata yung driver eh. Naantok yung driver nun.
Sarap! <laughs> Alright, malapit na tayo sa boarding ni Labs. Love, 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 love. Alright. Parating na.